Ang pagpapatuloy sa aming palabas, Chapter two, Ang Paglilitis. Mga karakter sa kwentong ito. Una, ang bida. Ang magnanakaw ng sardinas na si Marpi. Ang pangalawang karakter, si Inspector De La Cruz.
Uy! Hindi De La Cruz pangalan ko!
Ang pangatlong karakter, si Barangay Chieftain Boy Boy.
Ano ba? Magdamag nagbabantay ng mga tindero ng balot eh.
Ang pang-apat na karakter, si Jet, ang saksi. Chapter two, Ang paghuli kay Marpi.
Pakawalan niyo ako!
Hoy, manahimik ka dyan! Manahimik ka sabi! Ang pasila kita eh!
Wala, hindi naman ako nagnakaw ng sardinas si Mang Efren.
May nakita sa'yo! May nakita sabi! Ang pasila kita!
Wala! Wala!
Magdamag ako nagbabantay ng mga balot, ikaw pa, sasali ka pa sana. Ah,
Oh, ano ba nangyari dyan?
Ang ingay-ingay, hahampasin ko na ng batuta ko to eh.
Huwag kang magulo, ha?
Gutom na ako! Pakisin niyo ako!
Magnanakaw ng sardinas, pulubi!
Magsisi ka sa ginawa mo!
Kahit sardinas lang, okay na!
Ito pagsagot!
Yan. Kamaingay dyan ha. Hahampasin kita ng batuta ko ha.
Kapatid.
Habang natutulog ang chieftain, bigla na lang,
Uy, susi. Nakalabas na ako.
tulog na tulog po siya.
Balot. Kape.
Oo, oh, diba?
Action.
Saan na kaya yung binabantayan ni Ting? Huy, gising!
Hey!
Bad was na yan!
Nakawala siya!
Tanga-tanga ka na naman!
Pinadya ko na maayos yan eh.
Eh, bakit nakuha yung susi? Ala eh!
Butas!
Ay, put...
Butas! Binutas niya!
Gusto mo putasin yung ulo mo!
Tayo kay ano? Ay, naku.
Approximately five minutes pa. Pwede pa natin mahabol.
Eh, tara!
Habulin natin.
Go. Game.
Sino to?
Oh, buti na lang. Hindi na nila ako makikita dito.
Yun, sana naman may nakita, sigurado yun.
Hindi ko alam. Pero kasalanan mo yun.
May, may makakita nun.
Tara, tingnan natin kung nasa na siya. Tenen, tenen.
Uy, boy, gising! O ano?
Uy, nakita mo ba yung ano, pulubing magnanakaw na sardinas?
Ito, nakita mo?
Oo.
Saan?
Asan?
Saan nyo nakita? Doon, papunta doon!
Ano ba? Tara, tara, tara.
Siyempre, apit operation to. Kailangan natin ng operasyon sa gitang. Mag-isip muna tayo ng plano.
Ito.
Ikutan, ikutan mo.
I- ikaw yung center. Ikaw yung center. Tapos ako bala sa rebound.
Pwede ba sumali?
Siguro natin siya.
Point guard ako, kumbaga.
Oo.
Sige. Pwede ba sumali?
Open natin. Uy. Ikaw, kapitan mo siya sa ano, sa pagka kapit sa paa, pakinutlog.
Wait. Sige, sige, sige. Sige, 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 sige. Ma mahuli na natin yan.
Patay yan. Right.
Sige.
Tara.
Oh.
Huli ka!
Game.
Ha!
Action.
Taas mo kamay mo. <laughs> Taas mo. Taas mo kamay mo.
Huwag kang gagalaw!
Dapa. Dapa.
Dapa! Dapa!
Dapa.
Pusasan yan! Pusasan yan! Dali, pasok nyo sa rehas! Ipasok nyo!
Nasa ka siya.
Ano po masasabi nyo na nahuli na po kayo?
Tatarantado itong mga polis na to. Ang sarap ng pahinga ko eh.
Pasok! Ngayon, di ka na makakawala. Habang buhay ka, nakakulong.
Pakawalan niyo ako!
Ikaw pa nagsara.
Hindi ako! May kasalanan nun!
Uy!
Damit ko!
Sumasagot ka pa. Ito nga, iwas iwas iwas
Hindi!
Dito, dito makas ka. Puputok ng ulo mo.
Pahingi damit! Pahingi damit!
Wala akong damit.
Ayan!
Sabi.
Ito na lang!
Hey! Tama ko. Ikaw nang tatakas ha.
And mga kaibigan, nandito po tayo sa isang police department at i-interviewin po namin ang dalawang nakahuli sa nagnakaw ng sardinas.
Oo!
Ah, sir, ano po bang masasabi niyo dun sa nagnakaw ng sardinas?
Tanungin mo sa kanya.
Breaking!
Ah, sir, Mister Chipte, ano po bang sabi niyo dun sa nahuli niyong ano?
Hoy, damit ko na!
Ha?
Magaling ka siya. Nakatakas nga. Pero hindi nakataka, di niya natakasan ang batas.
Kayo naman po, ano po bang masasabi niyo? Imposible naman wala po kayo nasabi dahil kayo ang commander.
Hindi niya matatakasan ang malakas na pangamoy ko. Dahil sa amoy sardinas na kilikili niya. Haha.
Sabi ko na nga ba?
Naamoy ko.
Ah, sir, Mister Chipten, ah, pwede po bang ma-interview po namin si Magnanakaw ng Sardinas, si Mister Murphy po?
Pwede, pero saglit lang ha.
Uy! Ba't mo sinasabing pwedeng interview? Baka makatakas na naman yun.
Babantayan na natin mabuti.
Ah, tama. Tama, tama.
Sige.
Lagyan mo na yung baril mo, ihanda mo na.
Mister Murphy! Mister Murphy, saan po kayo?
Dito!
Pwede ko ba kayong ma-interview? Ah, ano po bang masasabi niyo doon sa bati ko sa inyo?
Wala!
Ang saya-saya na ng buhay ko. Wala naman akong ginagawang masama. Sino na
Ano po ba, ano po ba ang gagawin niyo po dahil meron na po silang ebidensya na may hawak-hawak ang sardinas?
Bali na. Nahuli na eh.
Andyan.
Wala na akong magagawa.
Mga kaibigan, nasaksihan naman po natin ang paghuli sa magnanakaw ng sardinas na si Marpi. Sa tingin niyo po ba makakawala pa ba ito o hindi na? Abangan po sa Chapter three sa Ang Paglilitis.